Hey, welcome sa inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang ina ang handang isakripisyo ang lahat, pati sariling buhay, para iligtas ang anak mula sa isang multong matagal nang naghihintay, naghihintay ng kapalit. Pero sino nga ba talaga ang batang si Benjo? At bakit siya ang pinili ng espiritong ito? Kapag ang multo ay hindi nagalit, kundi nauuhaw sa pagmamahal, mas nakakatakot ang katahimikan kaysa sa sigaw. Kung gusto mong malaman kung paano hinarap ng isang ina ang nilalang na galing sa kabilang buhay, at kung ano ang misteryong bumabalot sa laruan, sa puno, at sa salitang "Ana," panoorin mo ang kwento hanggang dulo. At kung gusto mo pa na mas maraming ganitong kwentong nakakakilabot at punong-puno na emosyon, subscribe ka ng gayon at i-comment ang iyong teorya o kwento na gusto mong marinig sa susunod. Ina na ipinaglaban ang anak laban sa multong gustong agawin ito. Isang malakas na kulog ang umalingawngaw sa gitna ng gabi. Sa maliit na barangay sa gilid ng kagubatan ng Quezon, isang sigaw ng bata ang pumunit sa katahimikan ng dilim. "Nanay! Nanay, tulungan mo ako!" Nagising si Aling Lorna sa sigaw ng anak niyang si Benjo. Basang-basa ng pawis ang bata, nanginginig, at nakatitig sa isang sulok ng kwarto. "Nandito na naman siya, Nay, yung babae sa puti, gusto niya akong isama." Hinila niya ang anak, niyakap na mahigpit. "Panaginip lang yan, anak. Wala yan," bulong niya, pero alam niyang hindi yon basta panaginip lang. Mula pa noong lumipat sila sa lumang bahay na iyon, may kakaibang presensya na siyang nararamdaman. Laging malamig ang kwarto ni Benjo, kahit tirik ang araw. May mga galos ito sa braso na hindi niya alam kung saan galing. At gabi-gabi, may boses siyang naririnig sa labas ng bintana. Isang babaeng tila umiyak. "Sa ilalim ng puno, Nay, doon niya ako gustong dalhin," bulong ni Benjo habang namumukto ang mga mata. Napatingin si Lorna sa bintana, kitang-kita ang matandang punong acacia sa may likod bahay. At sa gilid nito, isang aninong puti ang dahan-dahang naglaho. Kinabukasan, dinala ni Lorna ang anak sa simbahan. "Naramdaman ko po talaga, Padre, may gustong kumuha sa anak ko." Tahimik lang ang pari. Pagkatapos ng mahabang katahimikan, naglabas siya ng isang lumang kwaderno. "Ang bahay niyo, dati, yung bahay ng isang albularyong babae. May anak siya, tinangay ng lagnat, namatay sa gabi. Simula noon, hindi na siya lumabas. Hanggang sa isang araw, natagpuan na lang ang katawan niyang nakabitin sa puno ng acacia. Simula noon, kahit sinong batang tumira sa bahay na yon, may kakaiba ng nararanasan." Hindi na nag-aksaya ng oras si Lorna. Pinabasbasan niya ang bahay. Pinasunog ang mga lumang gamit. Pero kahit anong gawin niya, tuwing alas tres na madaling araw, may umiyak pa rin sa ilalim ng puno. Isang gabi, nadatnan niya si Benjo na wala sa kama. "Benjo!" Nakita niya ang pinto ng likod bahay na nakabukas. Dali-dali siyang tumakbo palabas. At doon, sa ilalim ng acacia, nakatayo ang batang si Benjo, nakatingala. Sa harap niya, isang babaeng nakaputi, walang mukha. May mahabang buhok at basang-basang duster. May hawak itong laruan, ang paboritong truck ni Benjo na nawala isang linggo na ang nakalipas.
Tama na. Anak ko siya, sigaw ni Lorna, nanginginig ang boses. Ngunit hindi gumagalaw ang babae. Dahan-dahan itong lumapit kay Benjo, iniabot ang laruan. Sa akin siya, anak ko rin siya. Isang boses na parang kaluskos ng tuyong dahon ang pumuno sa paligid. Tumakbo si Lorna, niyakap si Benjo. Hindi mo siya anak. Ako ang ina niya. Lumakas ang hangin. Lumipad ang mga dahon, tila may umikot na anino sa paligid. Nagsimulang lumuha si Benjo. Nay, ang lamig, ayaw ko sa kanya. Hinawakan ni Lorna ang mukha ng anak. Hindi ka niya makukuha. Hindi habang nandito ako. Ngunit sa likod nila, narinig nila ang ungol ng babae. Dahan-dahan siyang lumulutang, palapit. At sa unang pagkakataon, lumitaw ang kanyang mukha. Walang mata, walang ilong. Isang bungangang punong-puno ng itim na usok. At sa pagitan ng mga halakhak at iyak na espiritu, may isang pangalan siyang binibigkas muli at muli. Benjo! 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 Lumingon si Lorna, pinikit ang mata. At kung kailangan ko pang ibigay ang buhay ko para lang hindi mo siya makuha, gagawin ko. Pumunit sa hangin ang isang matinis na sigaw. At isang puting anino ang sumalpok kay Lorna. Napatras siya, napayakap ulit sa anak. Ngunit nang dumilat siya, wala na ang babae. Tahimik ang paligid. Wala ni isang dahong gumagalaw. Benjo, ayos ka lang, tumango ang bata. Pero bago sila makabalik sa loob ng bahay, narinig nila ang tunog ng laruan. Yung truck, umikot mag-isa sa paanan ng puno. Napahinto si Lorna. Tinitigan niya ang truck na unti-unting tumigil sa pag-ikot. Wala namang hangin. Wala ring ibang tao sa paligid. Pero ramdam niya, hindi pa tapos ang lahat. Hinila niya si Benjo papasok ng bahay. Habang isinara niya ang pinto, nakarinig siya ng mahinang pagkatok mula sa labas. Isang katok. Dalawa. Tatlo. Walang tao sa labas nang silipin niya sa bintana. Pero sa salamin, may bakas ng kamay, maliit na kamay ng bata, basa at malamig. Kinabukasan, dinala ni Lorna ang anak sa kanyang lola, si Lola Sining. Isang matandang albularyo na matagal nang hindi aktibo. Apo, may koneksyon ang batang yan sa espiritong yon. Hindi aksidente na si Benjo ang napili niya. Habang ginagamot ng mga halamang gamot si Benjo, naglabas si Lola Sining ng isang lumang kahon. Sa loob nito, isang tela na kulay abong pilak, may mga sulat na hindi pamilyar kay Lorna, at isang lumang larawan. Isang batang babae, may hawak na truck. Katutulad ng laruan ni Benjo. Nang namatay ang anak na espiritu, hawak niya rin ang laruan na yan. Sabi ni Lola Sining habang tinititigan ang larawan. Maaaring ginamit niya yon para maakit si Benjo. Dahil sa isip niya, ang anak niya ay bumalik na. Pero bakit ngayon lang, tanong ni Lorna. Bakit si Benjo? Ano bang meron sa anak ko? Tahimik si Lola Sining. Pero ang mga mata niya, punong-puno ng kaba. Dahil si Benjo ay ipinanganak sa mismong araw ng pagkamatay ng batang yon. At sa parehong oras, naramdaman ni Lorna ang pagbigat ng paligid.
Tila may malamig na hangin na dumaan sa likod ng batok niya. "Lola, paano natin siya mapipigilan?" Tumayo si Lola Sining, marahan ngunit matatag. "May isang paraan. Pero delikado. Kailangan natin bumalik sa ilalim ng puno. Sa mismong lugar kung saan siya namatay. At doon, haharapin natin siya. Hindi para labanan, kundi para itama ang pagkakamali." Habang palubog ang araw, at nagsisimulang lumalim ang gabi, inilagay ni Lorna si Benjo sa likod ng tricycle. Si Lola Sining, tahimik lang na may hawak na bote ng langis, isang rosaryo, at ang lumang larawan. Pagdating nila sa puno, ang hangin ay malamig. Tahimik ang paligid. Walang huni ng kuliglig. Walang ihip ng hangin. "Ilapag mo ang laruan sa ugat ng puno," utos ni Lola Sining. Sumunod si Lorna. Pagkalapag ng truck, umangat ang lupa. At mula sa ilalim, isang kamay na puti ang dahan-dahang lumabas. Sumunod ang mukha. Iyon na naman ang babae. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi na siya galit. Hindi siya lumulutang. Nakatayo lang siya. Nakatingin kay Benjo. At ang mga mata niya may luha. "Anak ko ba siya?" Tanong ng espiritu, mahina ang boses, parang piraso ng hangin. Umusog si Benjo, yumakap kay Lorna. "Hindi po ako ang anak niyo," bulong niya. Umiyak ang espiritu. At mula sa itim niyang bunganga, isang maliit na laruan ang lumabas. Isa pang truck, sirang-sira, kalawangin. "Matagal ko na siyang hinahanap, pero wala na pala siya." Biglang lumakas ang ihip ng hangin. Ang mga sanga ng puno ay tila naglalabanan. At sa ilalim ng ugat, bumuka ang lupa. Isang hukay. Lumingon si Lola Sining kay Lorna. "Oras na. Kailangan mong sabihin sa kanya ang totoo. Na hindi niya na kailangang maghintay. Natapos na ang paghihintay niya." Nanginginig ang boses ni Lorna. "Hindi na siya babalik. Wala na ang anak mo. Patawarin mo ang sarili mo." Tahimik ang espiritu. Tumingin siya kay Benjo. At ngumiti. Isang ngiting malungkot, punong-puno ng pangungulila. Lumapit siya sa hukay. At bago siya tuluyang pumasok, binitiwan niya ang sirang truck. Tumalikod si Benjo. Ngunit sa huling sandali, bumulong ang espiritu. "Salamat, inay." At pagdating ng hatinggabi, muling tumahimik ang paligid. Pero sa kwarto ni Benjo, may isang bagay na hindi na bumalik sa dati. Sa ilalim ng kama, nakasilid ang dalawang truck. Isa ay kay Benjo, at ang isa, may pangalan na nakaukit sa ilalim. Ina. Kinabukasan, tila muling bumalik sa normal ang lahat. Mas maliwanag ang araw. Tahimik na ang bahay. At si Benjo, masigla, parang wala nang alon ng takot sa mga mata niya. "Nanay, pwede na po ba akong maglaro sa labas?" Tumango si Lorna, kahit may kaunting kaba pa rin sa puso niya. Pero pinayagan niya ang anak dahil sa unang pagkakataon, wala na siyang nararamdamang presensya. Habang naglalaro si Benjo sa bakuran, pinanood siya ni Lorna mula sa bintana. Nakangiti. Pero napatingin siya sa ilalim ng acacia. Wala na ang anino. Wala na ang unggoy. Wala na rin ang lamig.
Hanggang sa pumasok si Benjo, may hawak na sirang truck sa kamay. "Nanay, nahukay ko po to sa lupa. Kanino kaya to?" Napakagat-labi si Lorna. Dahan-dahang lumapit. Hinawakan ang laruan. Sa ilalim nito, kitang-kita ang inukit na pangalan. Ina. Pinagmasdan niya ang truck at marahang inilagay sa isang kahon. Isinara niya ito, nilagyan ng tela, at inilagay sa pinakailalim ng aparador. "Hayaan natin siya magpahinga," bulong niya. Matagal na siyang pagod. Mula noon, hindi na muling lumitaw ang espiritu. Walang iyakan sa gabi. Walang aninong nagbabantay sa ilalim ng puno. Pero minsan, tuwing gabi, kapag mahimbing na ang tulog ni Benjo, naririnig ni Lorna ang mahinang kaluskos mula sa kwarto. At isang bulong, mahina, puno ng lungkot at pag-ibig. "Salamat sa pagkakataong maging ina, kahit saglit lang." Lumipas ang mga buwan. At ang bahay na minsang pinamugaran ng takot ay unti-unting napuno ng liwanag, tawa, at payapang gabi. Si Benjo, lumaking masigla, matapang, at mapagmahal. Wala nang bangungot. Wala nang multong sumusundo. Tuwing dumaraan sila sa ilalim ng punong acacia, nagtutulungan silang magtanim ng mga bagong halaman. Mga bulaklak na kulay puti. Bilang pag-alala at bilang pasasalamat. Minsan, humihinto si Lorna. Tinitingala ang mga sanga ng puno habang niyayakap ang anak. "Ma," tanong ni Benjo minsan. "Si Ana, sa tingin mo po, masaya na siya?" Ngumiti si Lorna. Sa wakas, dahil natagpuan na rin niya ang kapayapaan. Tumingala si Benjo, itinapat ang palad sa liwanag na dumadaan sa mga dahon. At sa hanging malamig, tila may kamay na dumaang bahagya sa kanyang pisngi. Banayad, magaan, parang yakap ng isang inang matagal nang nawala. Mula sa kalangitan, bumagsak ang isang puting bulaklak mula sa puno. Dumapo ito sa kamay ni Benjo. Ngumiti siya at tahimik na bumulong. "Paalam, Anna." At sa katahimikan ng huling dapidapon, naging buo na ang kwento. Ng isang inang hindi nagpaubaya. At isang kaluluwang sa wakas, natutong magpaalam.